Mao din ning higayon nga murag na damay mi sa flood control man siguro ni. Murag inana na gyud. Simiipit kayo hantod nag-aso-aso na gud.
Ay, na. Nana gina siya. Pakbit kami kay nakakuan, balahaw. Pero umusok na yung sasakyan namin, no?
Nihawa na lang mi kay murag lubong na gyud kayo.
Nakaya. Kalubog na pati tambutso.
Basta ma lubong mig apil.
Ganda ng view dito guys. Tayo mo guys. Maning-mani sa mga motor dito, sanay na sanay yung kuan.
Pero tan-awan ang mga residente dire, anad kaayo. Mura ra og patag sa ilaha oy. Pero wala mi ni surrender kay sundalo gud. Sulayan na mo nagtanggal dira. Kutob sa mo makaya pero murag alanganin gyud kayo. Simiipit. Snack sa tabi.
Natin yung mga bag ko ba?
Yung ice cream dito, yung apa niya tinapay.
Oh, pagtingin ko, nagdalamang ka.
Di, ano kasi yan? Yung isang
Gipakitaan gid mi nila og unsaon pagtabok. Inani ra di mo tabok. Oo. Kusgan lang og ayo. Anana ba walay hunong-hunong ba. Pero gaan man gud ang ilang kuan. Kami kay daghan mig karga ba mo nang ninana ang among sitwasyon. Patabang na gani mig bakho.